Ayan, lalaki. Ito kakatayin namin, pang-ulam na yan, isang yan. Ito yung mga dala ng Kafarmer Anthony. Ang gaganda, oh. Ayan, oh, malalaki. Na pwede namin ilagay, ikulong po dito sa picnic table. Fruit natin. May mga kasunod na naman. Ito daw, ano na, ready na to pick. Ayan, isa. Tapos may dalawa pa tayo dito. Pwede na rin pitasin. Tapos, ayun pa. Ayan na, magandang buhay. Nako, si Batang Mataba, ayun. Kumuha ng talong. Magpiprito ata ng talong sa almusal. Baka tuyo ang ano. Ay, may delivery si Nathan. Wala eh. Si Romel ata busy. Si Mario naman may delivery ng, tawag dito, ng balanga. Aalis din lang. So, eto si Nathan na ang magde-deliver. Gapan eh, magkalayo eh. So, ayun, going to Gapan. Ayan, si Cardo ang gamit. Ang ganda pa rin naman si Cardo, mga Kafarmer. So, sabi ko nga kay Bebe, palitan natin ang gulong pagka ano, yung magandang gulong para may porma naman. <laughs> Kaya lang mahal. Ayun. So, dito tayo sa tilapia. Nakadalawang hagis na ako. Busog na po sila. Pero kaninang umaga, nag-aabang po sila ng pagkain na andito. Mga Kafarmer, na andito. Kukumpul-kumpulan sila dyan. So, sayang nga hindi ko na video. Kapal, kapal nila. Ngayon, busog na. So, nangalat na yan. Pero at least alam na nila na dito sila kakain. Ayan na, dito sila kakain. So sana, kasi medyo may parang ngayon din lang nila na-discover na nandito pala yung pagkain, kaya medyo naiwan. Pero yung mga matataba, mga farmer, ay talagang <laughs> ang bilis lumaki. So sa Monday, exactly 4 weeks na po sila. So 7 times 4, it's 28. 28 days, size 17 na inilagay dito, mga farmer. Kaya ayun. So yun po yung ano niya. Halos 1 month na pala, no? So meron pa tayong 3 months. July 28 yan. Ang birthday niya dito. Ayan. <laughs> Yung kanyang day of arrival. July 28. So July, August, September, October, November. So dapat November o first week of December man lang, meron na po tayong 400 grams at least.
No? Or average. Sana naman eh 400 to 500 na po sila. So, yun ang target natin. Pero, 'di ba? Eh, red tilapia yan eh. Kaya dapat bigyan natin ng maganda-gandang target. Which, ano naman, I think kaya naman po. May aabot. Sana. Sana, no? Tinitingnan ko. Pag tuloy-tuloy lang ang kain, ay may aabot. Tayo naman ay aakyat na. At ano ba ang meron? Today is Saturday, syempre. Ayan. Lechon day today. Monitor na po tayo. Lalaki ng baboy natin. Medyo stress ako ah. Lalaki. Ayan, sa mga o-order po ng lechon, sana naman ay tulungan nyo ako mailabas yung mga 35 up natin. So, mga naghahanap po ng medyo malalaki, ay meron tayong available. Naghatid si na Sevi ng 10. Sabi ko, limang 20, limang 25. So, ayun ang ano natin, ang reinforcement. Buti na lang meron sina Sevi. Tatay Feli kasi medyo alanganin pa daw yung baboy niya. Maliliit pa, nasa mga 12 pa lang. Ayan, at least nairaos natin yung ngayong week. Saka na uli natin problemahin. Kaya lang, sabi ni Kuya Kulot, sabi niya pumuputok na naman daw yung sakit sa Bataan. Kaya sabi ko, nako, patay tayo. Medyo ano tayo ng konti sa stocks. Medyo ano tayo, maglalaylo. Ayan o, mustasa, ang gaganda. Ewan ko kina mama kung ano, may mga bisita sina Ate Jinky. Baka gusto nilang kumuha. Uwi ng mustasa. Na fertilizer kaya ni Kongkong to. Ayan. May instruction kasi si Kongkong, oo ng oo eh. Tapos hindi niya nakukuha yung ibig kong sabihin. Pero ito nakuha na. Sabi ko, tapat ng dahon, bumaba ka, doon ka maglagay, magkabilang side. Hindi ko na nga pina-triangle. Tapos kako isang dakot. So yan po ang ano natin sa papaya natin. Titingnan natin ngayon. Ito talagang nakatutok po ako sa fertilizer at sinusunod natin yung tamang fertilizer sa papaya na pagka ganyan na flowering stage, eh, more on potassium na tayo. Ayan. Pero triple 14 pa din. Triple 14 with ano, 50-50. So mas mataas na yung ano niya. So parang ang mangyayari noon, 14 plus Tawag dito, 14 plus 60, 74 divided by 2, 37. Tama ba? So, 37, triple 14, 7, 7, 37 ang mangyayari. 7, 7, 37. Busog ka pa, Kong?
Yeah.
Dami mong kinain kahapon, ah. <laughs> Yun nga lang, naunahan ka sa Sharon, ano? <laughs> Ayan. Ito yung ating, si Junjun daw gagawa bukas. So, patulong ka na lang magwalis dito, Kong. Gaya nung nakaraan. Mabilis ang walis. Sana hindi naman tayo ulanin. Pero malayo na daw yung bagyo. Yan, malayo na po yung bagyo. Sana naman ay maging okay ang lahat. Balik taya lang. Balik taya. So ayan, may amoy-amoy talaga ng baboy pagka ganito pong maulan, ano? Pasensya na po kayo sa mga magbibisita. Amoy probinsya. <laughs> Medyo amoy probinsya tayo. Dami kasi nating baboy ngayon. Kaya, ayun nga, medyo marami pong baboy. Pasensyahan nyo na at naparami. Kamali kami ng size ni Ka-Farmer Anthony. Si Ka-Farmer Anthony kasi nung sinabi niya na may 11 pieces siya na 20 to 20, 20 up. Tapos yung 30 niya daw ay nasa mga tatlo lang. So ibig sabihin yung 11, sabi ko below 30. Sabi niya, hakutin ko na kaya lahat. Sabi ko, sige po, kasi kailangan ko na maliliit. Eh nung tinimbang nila, 35, 37, patay, sabi ko, yari, hindi magagamit. So, ayun. Buti na lang ito, sina Sevi. Ang kailangan natin mag, ayan oh, tingnan, bagong dating. Ayan, lalaki. Ito kakatayin namin, pang ulam na yan, isang yan. Ito yung mga dala ni Ka-Farmer Anthony. Ang gaganda oh. Ayan oh, malalaki. Sa mga naghahanap ng malalaki. Ito pa. Ito may pang-chop pa ako dito, ilang piraso. So, ayun. Di pa pala nakakapag ano, sige. Ano, lalaki, no, mga farmer. <laughs> Tingnan nyo. Sabi ko tag-ulan, di ba? Pag marami talagang nangangain. Kahit siniguelas, tingnan nyo yung dahon. Pag tag-ulan. Tindi, oh. Kinain din. Oh, grabe. Ito, oh, plastic, plastic pa dito, ah.
Ayan o. Shout out pala kay Pia and Lexton Sigwa. Ayan. Kumusta kayo dyan? Shout out din po kina Ate Maria Dayaw, syempre, at kay Auntie Flower. See you when I see you. Ayokong sabihin kung kailan. <laughs> Ayan. At may mga bisita pala tayo mamaya. Yung family po ni Kuya. Bibisita po sa kanya, 'di ba, na stroke po siya at parang Thanksgiving na din at syempre naka-recover po siya, no? Parang walang nangyari. So ngayon nga kahapon dumaan ako, ba ako pa kuya, nag-umpisa ka na yatang magkali-kalikot ah. Paunti-unti daw. So ayun. At kay Tita Susan, syempre. Susan Jose Laconico. Ayan. <laughs> Kina Ate Regina. Kumusta po kayo syempre? Ni Kuya Glenn. See you soon. Ayan. So ayan na po yung baboy na mahuhulog. Makukuha na natin. Ayan! <laughs> Pakaway-kaway. Syempre. Kumikita yung pakaway-kaway na ito eh. <laughs> Kala mo ba? Wala po kaming internet. Yung wire papatakbo dito ay putol. Kaya inaayusin pa. Tapos meron na tayong customer, isang van, ilang lang naman po sila. Ano?
Abot mo na yung tip niya kay Kafarmer Ed Salangsang.
Ah, oh, may tip daw pala. Ayan. Ayun, Kafarmer Ed Salangsang ng nasaan siya?
May order siya ngayon.
Ah, may order daw po siya ngayon. Ayun, ang ganda ng baboy mo, Farmer Ed.
Trans 45.
Ah, papatrans 45 na lang daw niya. Ayan, oh guys, yung tip. Asan ba? Rambo! Vieni qua.
Bo!
Bo! May pambili ka ng pagkain ng kalapati mo. Halika, kuhanin mo ito. Masakit ang aking rayuma. Hindi ako makatayo. <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Ah, nakasombrero na ng kapal. <laughs> Pambili mo daw ng ano. Wag mo na i-surrender kay Michi. Hindi, tag-isa kayo ni Proy. Ayan.
Poroy, message mo.
Po, ingat. God bless.
Oh.
<laughs> Sana all.
Hoy, sana all.
<laughs> Si Rambo, wala pong bisyo yan, hindi yan umiinom, hindi yan naninigarilyo. Kalapati lang. Parang ako lang, kalapati. <laughs> Kalapati lang ang kanyang libangan. Oh. Ayan, kaya nga sabi ko, ako sinasabi ko din sa mga boys, sabi ko tingnan niyo si Rambo. Masaya ang buhay. Walang gaanong iniisip. Kasi yung bisyo, hindi ko naman inaano ha, basta ayan lang, usapang ano lang naman, di ba? Yung bisyo ako, burden yan. Lalo na kung, di ba, minimum earner ka, di ba, iniisip mo pa kung ano yung, di ba, yung sigarilyo, hindi mo napapansin, magkano din, di ba? Tapos, yung alak, eh kung nag-beer-beer ka pa niyan, magkano po ang isang Red Horse ata ngayon? 60 ba? O 70 o 50, parang ganon. Eh di ba, isang kilong bigas na. Oh, eh kung hindi ka, wala kang bisyo, malinis yung iuuwi mo, di ba? Kumita ka ng let's say 700 sa isang araw, di ba? May pangbili ka ng maayos na pagkain para sa pamilya mo, kung ilan ang anak mo. At pag sinwerte-swerte, meron ka pang family time. Pagka sabihin mong 2 times a month, di ba? Kung makapag-ipon, o, di ba? SM tayo, o ano, meron ka. Pero kung may bisyo ka, malaking bagay. Sabi ko nga, oh, para kang naguhulog ng motor eh sa ano, kung 100 a day sa bisyo mo lang. 'Di ba? So, malaking bagay po 'yon. Ilang percent 'yon ng let's say 500 o 600, 700 na kikitain mo sa isang araw, 'di ba? 1/7 doon pa lang. Eh sa hirap na po ng bilihin ngayon, napakamahal. Kaya mas maganda talagang wala. Eh kung may sugal pa, naku po, patay ka. Patay kang bata ka. 'Yun ang ano. Kaya yun ang pinupush ko sa kanila. Hindi ko naman sila siyempre madidiktahan. Basta ako, di ba? Paalala, paalala, constant reminder na mas maganda yung buhay na wala kang ano, di ba? So ayun lang po. Kagaya ni Nelnel, wala din yan. Meron siyang motor ngayon, hulugan niya. Wala siyang masyadong isipin. Yosi pala, pero umiinom-inom din. <laughs> Ay, si Rambo talaga ang pinakaano dito. Clean living. Ang hilig lang daw nito, mayroong tinapay ata na gusto, yung matamis-tamis na tinapay. Ayun. <laughs> May binibilan siya dyan sa baryo pagka ano, sabi ni Jaisel.
Marami pa tayong pwedeng improve dito sa ating lugar. Ayan mga ka-farmer. Sana matapos yung kubo kasi galing kami sa Ningnangan kahapon. Panoorin niyo po yung video namin. Yung video namin na yon, pinakita ko yung 4 aguas po na 4 aguas na kubo doon na pwede namin ilagay, ikulong po dito sa picnic table. At pagka naging maganda ang feedback, sabi ko, bebe, parang mas maganda yon na kung makakapagpagawa ka ng let's say 8 or 10 dito sa kabilang side, eh sabihin mo kung 20,000, that's only 200,000. Hindi gaanong mabigat compare po sa itong malaking ito na medyo malaki po ang kakainin niyan kasi malalaki ang gagamiting bakal, mataas ang costing. So, at the same time, ang magiging setup niya parang ganito din lang. Ang mangyayari niyan, pag-aagawan at pag-aagawan pa rin yung personalized kubo na gusto nila. Kasi iba po kasi yung naandito ka, naandoon ka. Ako ha, kasi ako, inaano ko yung sarili ko kung ano ang gusto ko. Siyempre, yun din most likely ang gusto din ng mga ibang customer na mas maganda nga naman pagkatapos kumain, di ba, naka-relax muna sila. Yung mga bata, lalo na't may playground, tagal silang naglalaro, kukwentuhan, hindi sila yung nakaupo lang na parang ganito na, di ba? Although, syempre yan, may sandalan naman. Ganun pa din naman, hindi gaano. Pero iba po yung parang, alam mo yon, may kubo ka na nakakulong na ano, mas ang pakiramdam syempre eh, mas ano ka, private ang dating. So, yun po ang naisip ko lang. Tingnan natin kung hindi pa naman final, pero parang mas gusto ko yun. Yun ang pinopropose ko kay Bebe. Pero syempre pag-uusapan pa rin naman namin kahit si Papa Yam kung ano ang maganda. Pero si Papa Yam sabi niya parang ang maganda. Sabi ko hintayin muna natin Papa Yam yung full picture nung gagawin natin kako na yung apat. Yung isa muna tingnan natin. Kung maging okay ay paunti-unti pwede tayong gumawa ng ano, di ba? So yun. Yun lang naman po ang isa sa mga ano natin. At hopefully ay tama yung mga magiging decision kasi syempre ako naman pinipilit natin kung anong mas maganda. Hindi lang naman po para sa amin, di ba? Para din po sa mga pamilya ng aming mga tao dito na syempre iniisip mo rin po sila eh. Kumbaga para kang padre de pamilya dito. At totoo lang po. Kaya minsan nag-iisip ka din ng, alam mo yon, pwedeng mai-survive sila kasi talaga ngayon, lalo na ngayon medyo mahina. Hindi na kagaya ng dati. So, Hindi ka naman pwedeng maging selfish na parang isipin mo lang sarili mo, di ba? Talagang responsibilidad mo na din na hanggat kaya mong igapang, di ba? Eh, why not? So, ayun po. <clears throat> Ano, thankful ako dahil itong kainan po eh, awa ng Diyos, consistent naman. So far, yun ang pinagpapasalamat namin. Consistent naman siya. Tapos, di ba, 2 araw na nakakapagbigay ng trabaho na yung sweldo po nila galing na po dito sa mismo sa <clears throat> kainan. Kumbaga, kumikita yung kainan at the same time, na kayang paswelduhin po yung mga tao talaga natin. It's a real business. Hindi po siya business na para lang may content ka. Hindi. It's a real business na pagka inupuan mo, magkano kinita natin ngayon, eto, magkano yung pasahod, nailalabas po natin yung pasahod. At the same time, awa ng Diyos, may naitatabi naman po na ano. Tapos, syempre yung weekdays, yung mga pagluluto ng sarsa, yung lechon business, nakakapagpagawa, nakakapag-create na rin po ng trabaho yan. Yung mismong lechon na buo, bukod kina Puroy, may mga nagluluto po ng sarsa, kilawin, yan si Rizal po tsaka si Jomar ang nasa in charge po sa kusina. So, malaking tulong din. Tapos yung chili paste, sana mag boom pa, no? So, ayun, sana umorder si Sir Jong uli. <laughs> Matagal-tagal na. Oh, ayun. Mga supplier dyan, subukan nyo yung aming chili garlic with crab. Napakasarap. Pwede tayo magpa-ship. So, ayun. Yun po. Sana, no? Sabi ko nga kung malay mo, no? Loobin po na makapag Friday, Saturday, Sunday tayo. 3 araw na yon, eh, napakalaking bagay. Kaya lang, problema ko naman, matetenga naman po ako dahil syempre, yung vlogging natin na umaalis po kami ng pumupunta sa ibang lugar, lalong liliit ng liliit yung ano namin. Eh syempre hindi naman po pwedeng wala ako pagka ano. Pero malay natin, di ba? Dumating sa punto na kahit wala kami, mag-operate po itong kainan. But for the meantime, hindi po talaga pwedeng iwan pa. So, ayun. Nako, 11 minutes na pala yon. <laughs> Ano, pwede na mag-chop? May order ba lechon? O, 1 kilo. Ayan. 1 kilo. Oh, ayan na, mga ka-farmer, umaraw na.
Sana po magtuloy-tuloy na at mawala na yung habagat para next week ay arangkada na ako ng Masinloc. Wala na po akong isda mga ka-farmer. Ayan. Ah, barakuda pala. <laughs> Isang barakuda. Tapos wala na rin po kaming pang lumpia. So sana yung sumunod na ano, low pressure, mayroon na naman daw kasunod. Yan ang problema pagka ganitong season, talagang sunod-sunod po yung masamang panahon. So ayan, pakita ko pala yung ano, pakita ko po yung miracle fruit. Sabi ko pitasin na kaya, ipamigay na lang. Tapos ang problema namin, ayan oh, tumutulo, ano, nabasag na yung tubig namin dito. Ayan, tingnan nyo. Yan ay miracle fruit natin. May mga kasunod na naman. Ito daw, ano na, ready na to pick. Ayan, isa. Tapos may dalawa pa tayo dito. Pwede na rin pitasin. Tapos ayun pa, may isa pa. Apat po yan. Tapos marami na naman kasunod. Ayan oh, miracle fruit. Ayun oh. Ang dami po mga farmer. Talaga nakakatuwa. Ang bunga, ang lalaki. Ang dami oh. <laughs> Kasunod. <laughs> Ay. Kaya lang, hindi ko pa nasusubukan ito. Papagalitan na ako ni Tita Ligaya. Sabi niya kasi, napakaganda daw po nito. Kaya lang, kailangan pong ilaga. So, one of these days, ko-content natin, gagawa tayo ng miracle fruit. At iinumin daw. Napakaganda daw po sa health niyan. 'Di ba? So, subukan natin. Hindi naman po ibibigay ito sa atin kung hindi po tayo hindi makakatulong sa health, di ba? Napakarami pong bulaklak. Ayan. Oh, ha? Ayan, sana mabuo ang mga yan. At oh, dami pong bunga. Miracle. The miracle fruit. So, bago tayo magtapos, ikot-ikot tayo dito. Itong mga nyug namin, hindi na naaabono dito, pero papaabono natin yan mga farmer. Papaabono natin kay Kongkong yan. So, ayun. Tapos ito yung mga as usual, avocado natin na hindi pa namumunga hanggang ngayon. Inaabot daw po ng ilang years pa lang avocado. Grabe, ano? Pagka hindi grafted. So, ayun.
Yung katmon natin, ayan, ikot tayo dito. Ayan, nasa kabilang channel actually yung mga halaman, pero ayan, ikutan na rin natin. May papaya din pala doon. So ayan, marami tayong sampalok dito. Hindi naman po natin na kinuha yung mga bulaklak. Ayan, oh. Ito, aayusin to pagka isasabay na rin po yan dyan. So ayun. Nandito yung mga tanglad namin. Ito yung katmon. Baka magulat tayo, may bunga na po ito, mga ka-farmer. Yan. Baka magulat tayo at magbunga bigla. So ito na yung katmon natin na malaki. Nabili natin kay tita. Buhay na buhay na yung katmon. Diba? Tapos ito yung ating langka. Ayan oh, tingnan niyo naman yung langka natin. Diba? <laughs> Tapos dito tayo nagpaplano. Hindi ko po alam kung hanggang saan ang pwede nating bakuran at ikulong. Ito, dito. Tapos hanggang doon siguro tayo. Oh. Hanggang doon. Babawas tayo syempre ng konti, pagagandahin natin. So magkakaroon tayo ng parang bakod dito, asintada, paikot. Tapos ikukulong natin ng bamboo yung kasunod na ano. Depende kung ano po ang anuhin natin. Pwedeng i-design po dito para at least nakabakod to, nakakulong na. So hanggang doon siguro. So ayan. So dito magkakaroon po ng paikot na kubo. So di natin alam kung 1, 2, tapos dito 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang siguro, no? Titingnan po natin kung paano ang design natin sa kubo, no? Baka ilang piraso lang pala, ah. Tapos may mahaba doon na pwede din naman na ano. Tingnan po natin, may atad patrol. So yun ang iniisip ko kung paano ang design. Ganda sana medyo sa gitna, free, ano. Tapos paikot lang po yung mga kubo. Sana makasampo. Pero parang alanganin ang 10. Sana kung makaapat dito. Tatlo-tatlo. So tingnan natin yan. Mga kafarmer, yan ang kaabang-abang. Dahil hindi pa po sigurado kung ano ang gagawin natin din dito. Pwedeng isang malaking kubo, pero sabi ko nga pag nag-click po yung apat at magde-December, so medyo expect natin marami pong mga balikbayan na nangako sa akin na papasyal, babalik. So siyempre, maganda na din may bago po silang madadatnan dito. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Abangan niyo po yung aming Ano, sa lechonan, kung may mga customer ba tayo, <laughs> pasahero. Lagi ako nasasanay sa barko pa, pasahero tawag ko. So, ayun, customers natin, marami ang darating. Alas 10:30. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.